Hello guys! Welcome back po sa aking channel. This is MomaDens Vlog. So ayan po, matagal-tagal akong hindi nakapag-vlog kasi nga inaasikaso ko yung S S S ng uh, asawa ng kapatid ng asawa ko. So look at this guys, um, sister-in-law ko sa side ng asawa ko. So ayun, inasikaso ko yung S S niya. Nanganak po siya noong October eight. And syempre, inantay pa din namin na i-process yung kanyang birth certificate kasi hindi sila kasal. So, kasi pag hindi ka kasal and nanganak ka, yung birth certificate ni baby mo is kayo mismo yung magpa-process nun. Pero naasikaso ko siya mga um, uh, October fifteen na rin yata, October sixteen. So, mga ganung date ko na din naasikaso. Uh, nag-start ako sa um, bank account, disbursement account, disbursement account. Basta yun guys, yung sa bank account. So, ang ginawa kasi namin is a, ang ginawa namin bank account is yung GCash. So, sa GCash guys, two times kaming uh, na-reject. So, kaya natagalan din kami. Two times kaming na-reject. So, akala ko hindi na ma-approve. So, bali pangatlong try namin, yun, na-approve na siya. And nag-proceed na nga kami sa mat two. So, dun naman sa mat two guys, dalawang beses din kami na-reject. Yung requirements niya is C O E lang naman and then yung live birth ni baby. Ang kaso nahirapan ako sa live birth guys kasi ngayon pala hinihingi na rin ng S S S online yung resibo ng birth certificate and kailangan may picture ka din ng front and back ng live birth ni baby. Pero kailangan pagsamahin mo sa isang picture lang and hindi siya tataas ng three M B. So doon ako nahirapan guys kasi pag inedit mo kasi pinagsama-sama mo yung tatlong picture, um, lumalabo siya. So, tinry ko pa rin siya guys ipasa. And dun nga, pinapasa ko siya kasi nga medyo malabo, um, blurred. So, hindi tinatanggap ni S S S yun, kaya nare-reject kami. Siyempre, try lang ng try guys. So, dun sa pangatlong try namin, nag-download na ako ng mga apps na um, scan. And kapag nag-download ka, usually pa lahat may bayad talaga. So, meron akong isang app na na-download. Uh, na continuous scan siya. Yung continuous scan siya na guys, yung pababa yung ano niya. Uh, pababa yung pagkakasunod-sunod ng mga papers, ng mga pictures. So, ang ginawa ko na lang dun is in-screenshot ko siya para magkakasama siya sa isang picture. And mababa siya sa three M B guys. Kaso, pagka sinuzoom siya, medyo malabo pa rin siya. Pero okay na compared dun sa mga inedit ko na pinagsama-samang tatlong picture. So, ayun guys. And luckily, after one month, so na-approve na kami. As in, ngayon, nag-chat sa akin yung uh, sister-in-law ko na yon.
And na pumasok na raw sa kanyang GCash account yung kanyang maternity benefits. To the topic tayo. Ang aking video today is um, tutorial kung paano magpasa ng inyong mga mat two. Kung ano yung mga requirements, kung gaano katagal yung approval, and kung gaano bago pumasok sa inyong mga account yung inyong maternity. So, ayun guys, simulan na natin tong video na ito.
Siyempre guys, ang ating unang gagawin ay magpunta sa ating S S S portal and mag-login. Natin itong maybe next time and dito na tayo mapupunta. Andito na nga tayo sa ating portal and ang una nga nating i-click dito, syempre itong benefits may taas. Next naman natin pong i-click itong apply for maternity benefit. At dito na po tayo mapupunta. So marami po pala ang nagkakamali sa part na ito kasi yung iba nagtatanong bakit daw wala silang proceed sa form nila. So once na wala pong nakalagay na proceed sa inyong mga portal, ibig sabihin po is wala pa po kayong disbursement account. So yung disbursement account po yung una nyo munang pipindutin and maglalagay po kayo dyan ng inyong bank account or GCash account. So antayin nyo pa po yun na ma-approve para lumabas po itong proceed na ito.
And kung gusto nyo naman pong makita yung mga requirements na kakailangan ninyong ipasa dito sa inyong S S S Maternity two, ito po ang i-click nyo nasa taas. I-click nyo naman po itong update contact information kung yung mga cellphone nyo po ay hindi updated kasi po dapat same yung number nyo na nakasave dito and sa GCash and yung nasa bank account. At kapag okay na nga po lahat ng aking nabanggit na nandyan sa taas, i-click na po natin itong proceed. Date of delivery, kung kailan po kayo nanganak. No of pregnancies is kung pang ilang anak nyo na po. And i-click nyo po yung proceed. Type of delivery, live childbirth kung buhay si baby at healthy na isilang, miscarriage kung kayo po ay nakunan, stillbirth, fatal death kung si baby po ay namatay during or after nyo sila isilang. Solo parent, so i-click nyo po yan kung solo parent kayo. And ito naman pong with allocate leave credits is alam ko sa mga working moms lang ito. And next po ay kayo po ay wala ng trabaho nung kayo ay nabuntis. I-click nyo po itong already separated from employment. At syempre guys, huwag nyo rin kalimutang i-click itong GCash account, ang inyong bank account. And click na natin itong proceed. After proceed guys, ito na po yung lalabas. So ikakrop ko lang para makita ninyo ng mas malinaw. At ito na nga yung requirements na hinihingi sa atin. Certificate of Separation or Affidavit of Undertaking. So ikiklik lang natin tong naka-box na ang nakalagay is choose documents.
I-click na natin itong files. Siyempre dito guys, hanapin natin kung saan natin nilagay or sinave yung picture na kailangan natin. So ako guys, dito ako sa photos kasi yung picture na kailangan ko is nanggaling sa Facebook. And dito sa photos nakalagay yung mga galing sa Messenger and Facebook. So i-click na natin yan. Ganito yung itsura ng C O E guys. Next is proof of child's birth. So i-click ulit natin itong nakabox na choose document. And i-click lang ulit natin tong files. And syempre, hanapin ulit natin kung saan natin nilagay yung ating files. So sa akin guys, nandito sa images. And, and ayan guys, itong may pangalan. So nirename ko na lang din yung sinave kong picture para mas madaling hanapin. So ganun na lang din yung gawin nyo guys para mas mabilis yung mahanap yung pictures na kailangan nyo. I-click nyo na yung picture na kailangan nyo and then click natin tong done sa taas. And finally guys, nandito na tayo sa last part. So wag natin kakalimutan na lagyan ng mark itong I certify. Then i-click na natin itong nasa baba na I certify and submit. After nga natin i-click ang I certify and submit, may lalabas na ganito. I-click lang po natin yung okay.
At ito na po yung lalabas. So, nakalagay dito guys na successful yung pagpasa nyo ng inyong maternity application. And syempre, nakalagay din dito ang inyong transaction number. And syempre, may paalala sa baba na may marireceive pa po kayo na email. So, i-click nyo lang ulit tong okay. Ito po yung unang email na marireceive nyo after nyo pong mag-submit ng maternity benefits application nyo. So, ito po ay confirmation lamang na successful po yung pagpapasa na ginawa nyo para sa inyong M A T two. Ito naman po yung pangalawang email na marireceive nyo. Ito po yung approval. Kung approve po or reject yung pinasa nyong mga maternity benefits. Kung mapapansin nyo po, magkaiba po yung date dun sa unang email at saka dito sa pangalawang email. Kasi po, ito po yung pang third time na namin na nagpasa nitong maternity benefit application. And kung mapapansin nyo guys na nung thirteen lang namin to pinasa and na-approve agad kami nung sixteen. So yung approval nila guys tumatagal ng three to five days. And kung wala po kayong nare-receive na email, you can also check your S S S portal, yung message nyo dun guys, kasi minsan mas nauuna yung, uh, update dito sa inyong mga portal kesa sa inyong mga email. And dito nga po nakalagay is na-approve kami nung November sixteen. So kung hindi ako nagkakamali, Thursday ito. And pumasok po sa kanyang GCash account yung kanyang maternity nung Tuesday or Wednesday po yata yon. So ganun lang kabilis guys, halos wala pang one week.
So, ayun guys, sana nagets niyo yung aking explanation dito sa ating vlog today na tungkol sa mat two. So, ayun, kung meron man kayong mga hindi nagets dyan, so pwede naman kayo mag-comment dyan sa comment section and nire-replyan ko naman po kayo lahat isa-isa kung alam ko po yung sagot sa mga tanong nyo. And kung meron man akong hindi masagot, ang pasensya na po kayo kasi hindi naman din talaga ako eksperto dito. So, sinasabi ko lang or sinishare ko lang sa inyo yung mga experience ko. And nga pala guys, thank you so much sa lahat ng nagsusubscribe dyan. And thank you din dun sa mga chat sa akin sa Facebook tungkol sa S S S maternity. At marami na rin nakapanood ng uh, vlog ko nga tungkol sa maternity. So thank you so much sa inyong, sa inyong lahat guys. And natutuwa ako na nakakatulong ako sa inyo, lalo-lalo na sa mga mamis dyan na katulad ko na nag-aaral pa lang na matutunan ang online processing ng kanilang S S S maternity. So thank you so much sa inyo and sana nakakatulong talaga ako sa inyo. And kung meron pa kayong mga katanungan, uh, basta magpa-assist kayo guys, pwede naman kayong magtanong sa akin. So, uh, yun lang. Maraming maraming salamat po ulit sa lahat ng mga nanonood. Hanggang sa susunod ko po ulit na video. Thank you for watching guys. Bye!